magandang araw po sa inyo lahat. ah, uh, ito po ay isang uh, isa pang report na aking ginagawa upang malaman ng taong bayan kung ano na ang nangyayari tungkol sa mga uh, flood control na kaso na uh, naging skandalo at uh, nung kung paano ang ating kung ano ang mga ating nagawa uh, upang na uh, mapanagot ang mga may, ang mga may kagagawan nito kaya at uh, is kung may report na ang ombudsman formal nag na nagain ng kaso laban kinasaldi ko at iba pang labing pitong individual batay sa mga ebidensyang iniakyat ng ICI at saka ng DPWH. Hindi po ito uh, haka -haka. hindi po ito kwento ito po ay tunay na ebidensya. At uh, ito po, para hindi ko na babasahin, pero makikita naman ninyo sa, sa phone ninyo, ito yung listahan ng uh, may arrest na. At ang susunod na hakbang ay wala nang paligoy-ligoy pa ang ating mga otoridad ay siyempre papatupad na nila itong mga arrest warrant na ito. Aarestuhin na sila. ihaharap sa korte at pananagutin sa batas. Walang special na pagtrato. Walang sinasanto. Ako ang nagsimula nitong lahat. Ako ang magtatapos. Kaya't asahan po ninyo na wala pong tigil itong aming ginagawa at uh, kahit na uh, uh, parang napakatagal ang dumanat na panahon, uh, ako'y nagpapasalamat sa pasensya ng ating mga kababayan, Ngunit nagbunga na ng resulta ang mga pasensya ninyo. Maraming maraming salamat po. Magandang araw po sa inyo.